Tay. Kaya ba ayaw niyo magpatingin sa doktor?
Hindi eh.
Tay, hindi ah.
Hindi naintindihan.
Hindi, sandali. Alam mo to, kuya? <laughs> Ano, ginagago niyo lang kami?
Hindi ganun, Bray. Hindi kanser ang sakit ni tatay. Mali lang ang unang finding sa kanya.
Eh, ba't hindi niyo sinabi sa amin kaagad? Parang wala kasi. Ha? Parang wala.
Nag-usap nga kami.
Ah, nag-usap kayo. Kayo lang. O ikaw lang.
Brian.
Tay, nung tumawag kayo sa akin para humingi ng tulong sa tindahan, alam niyo na ba yun na wala kayong sakit nun? So, para tulungan ko si kuya? Sinamantala mo naman.
Putya, Bray! Hindi ko sinabihan sa tatay hingan ka ng pera, ah. Tay, di ba sabi ko sa'yo, wag?
Hindi, ang intensyon ko lang naman is tulungan niyo ang tindahan. Eh, gusto ko lang naman na tulungan kayong magkakapatid.
Tay, alam niyo ba yung pakiramdam na para kang charity case? Na laging kailangan tulungan? Sana paniniwalaan niyo ko nung sinabi ko sa iyo na, "Tay, Tay, kaya ko to."
Hindi naman kasi magkakaganon yun kung na-manage mo ng maayos dati yun eh.
Napakayabang mo talaga. Napakayabang nito. Ako naman, ang tanga ko naman. Dahil pinaniwalaan kong bukas sa loob mo pagtulong mo.
Ah, ako na nga yung tumulong, ako pa yung mayabang.
Wow!
Kahit kailan kasi, tingin mo sa isang tao, pera lang ang habol sa'yo.
Tutulong ka lang naman para ipamukha sa amin na wala kaming narating sa buhay. Ikaw meron, magaling ka, di ba?
Why are you talking it against me na may narating ako sa buhay? Why? Why is it my fault? Na unlike you and Kuya, I choose to stay in study? It is my fault that I work hard para sa kung anong meron ako? It is my fault that I have means to help you? Ha? You don't even know what I want to want. I have to give up just to help you. Hindi. Hindi, di ba? Dahil wala naman ni isa sa inyo na nagtanong sa akin kung okay ako. Ikaw, kuya, nung nagtrabaho ka abroad para makamit mo yung pangarap mo sa pagsasayaw, wala ka namang narinig sa akin na kahit anong reklamo. Yung kinuha ko, yung responsibilidad mo sa tindahan. Pero nung bumalik ka, wala pa rin nagbago. Ikaw pa rin yung magaling.